So yan mga paps, no. So magandang gabi po sa ating lahat mga kagrasa, no. So sa ngayon ay mayroon tayong isang Suzuki Raider J Pro one ten po mga kagrasa. So bali ang i-share ko sa inyo dito ay itong kanyang gear shift pattern, yung kanyang mga pin, kung uh, saan ba siya nakatutok mga kagrasa. Kasi minsan dito banda ay malilito tayo dito. Yan, malilito tayo dito kung ano bang kanyang uh, plastada. Kasi ito po ang kanyang, you know, yung tawag sa iba dito ay, ay star. So ito po ang kanyang ano, stopper plate. So bale po, uh, minsan dito ay malito, malito tayo sa pagbalik kasi hindi na maibalik. Yun, mag-iba na ang kanyang kambya, hindi na matuloy ang kambyada. So yun po, isa-isahin natin dito kung kasi ang pin dito ay ano po, lima, bali limang pin, pero magkaiba po ang sukat, no. Mayroon dalawang, mayroon tatlong mahaba, mayroon namang dalawa na hindi masyado mahaba. So yun po, isa-isahin natin mga kaklase, no, kung paano ba ang kanyang posisyon dito sa kanyang shifting drum. Yan o, mayroon siyang maliit na ano, butas. Yan. So ito po, i-share natin sa inyo. Paghawak ng kamera. Yan. So yan, i-lapit lang. Isahin natin. So yan po mga kagrasa, no. Itong si Suzuki Raider J Pro one ten. May ibig sabihin ay may clutch po siya, may clutch. Yan, clutching po siya mga klase, clutching. So yan, clutching po siya, yan oh. Clutching po siya, clutching. Layo, palayo, palayo muna. Yan, clutching po siya. Yung clutching po. Clutching po siya. So yan, i-share natin sa inyo kung ano ba ang kanyang plastada, saan ba siya nakatutok itong isang may butas. So yan. Kasi malilito tayo pa dito pag wala tayong guide at hindi na matuloy ang kanyang kambya. So ang kambya nitong si Raider J Pro one ten, ayun uh, po, one down, then all up, meaning isang isang ano pababa, tapos tatlo ang paangat, balik kwarta marcha po. Tapos pagbaba mo ng ano ta, uh, baba mo ng apat, yun po ang kanyang neutral ay pitik ka ng konti.
Baba ka ng tatlo. Pitik ng konti, neutral na. So, bali ito po ang kanyang paglagay. So, iyon. Ito yun ang ano. So, bali ito yun. Dito yan itutok sa may screw, may bolt. So, yan. Itutok lang dyan. Ibig sabihin nito ay naka, yan, ilapit ang kamera. Yan. Pag nakatutok na po ito sa, yun, sa kanyang screw dito, ito nagkalayan itong butas ito dito. Pag nakalayan ito dito sa screw, ibig sabihin naka-neutral po ito. So pag ikutin natin ito, layo. So pag ikutin natin ito, ayan, neutral siya. So neutral, hindi po kumakagat ang gear. So yan, neutral po siya. So lagyan natin ng ano dito sa bandang likod. Kasi yun. So yan. Neutral po siya pag nakatutok dito. Yan, ito pag nakatutok, klaruhin natin. Yan. Pag nakatutok ito ay bali neutral po siya. So sa pagka-symbol dapat na i-primera. Yung first gear po. So yan. Iikot lang. So ito na ang last. Hindi mo na siya matuloy. So bali primera po. First gear. So yan, ito lang ang pagkabit. Okay, ito naman. Yan, may butas dito. Yan, ito po ang lagyan natin ng pin. Yan, lagyan natin ng pin dito. Yung maliit na pin. Saan ba yun? So ito po. Kunin natin. Yan, dito. Lagyan natin sa magnet. Yan. So, layo ng konti. So yan. Kita natin na mayroong tatlo na same ang kanyang sukat. So mayroon namang dalawa na ayan, same rin. So itong pinakamababa ay ilagay natin dito. Yan, dito natin ilagay yung pinakababa, pinakamababa. Take note ha, dapat nakapirmira yan. Ito ay last na kambyo. Hindi na matuloy dito patungo. So last na kambyo. Pag nakatutok dito ay primera. Itong may pin. So yan, ilagay natin ito. So yan, ito lang itapat para hindi malilito tayo.
So yun. Yan o. So yan. Yan. Tapos may bingal dito ng konti. Yan. Tapos yan. Tapat yan. Para yun, hindi tayo malito. So yun. Tapos, itong tatlo na ma masimang sukat. So ito, ito may dalawang mahaba kasi lima sila. Itong tatlo naman, ito ang ating iuna. Itong tatlo. So bali dito tayo magbilang ng una patungo dito. So one, two, three. So dito natin yan ilagay. one, two, three. So bali, yan. Kasi pag di yan ma ano, hindi yan malagay sa tamang lagayan ay hindi ito maipasok. So dito itong dalawang mahaba. Next natin, dalawang ah, dalawang magkaparehas din. So dito sa bakante. So yan. Yan, naka first gear yan posisyon. So ito naman, yan, take note, dito may banda may number two. So take note, yan ang kanyang plastar, uh, pagka-plastar, ang kanyang pagka-forma. So yan, dito yan, take note, yan oh. May point. Yan, may point. So yan. Take note, may point yan. Tapos yan, naka-align yan dito sa number two. So yan. So ito yan, may point. Dapat i-align lang dito. Yan. Yan oh. Tututok kamera, lapit. So yan, i-align lang itong may point na to sa kamera eh, dito. So yan, iklaro natin. Ito, may point. Tapos i-align lang dito. So yan. Tapat natin. So yan. Para hindi lumalabas tong pin, yan, may stopper siya. So ilagay natin itong kanyang ano. Ay, ikot muna. Ito muna, ito muna, ito muna. So ito muna, sorry. So ito muna, itong stopper plate. Ay, ganito muna. Ito muna ang kanyang shifting. So may washer dito sa bandang likod. Dito, may washer. So yan. Ito muna. So yan. Balak kong walang cut kasi para maintindihan. So next, ito namang stopper. Tignan tayo, nakatutok yan sa primera. Ito dito, dito yan banda. Itong may butas. So yan. Yan. Itapat lang. So yan. Pasok na. So yan, take note. Ito yung sinasabi ko kanina. Dito yung banda may number two. Tapos dito naman ay may point. So yan. Itong may point ay itapat lang dito. So yan. Tapat lang dito. Take note.
Yan. So yan. Take note, yan ang tapat sa may point doon sa may ilalim. So yan, hindi nila malalabas ang kanyang pin kasi may stopper na. So yan, ito yun. Lagay natin to, washer. Try pa natin ikambya mamaya. So yan, lagay natin. So take note, ito ay naka first gear position. So sa paglagay natin ng uh, dito sa kanyang stopper, yan. So yan, ikutin natin. Higpitan natin, maayos. So yan. Ayan, primera yan. So lagay natin ito. So sa paglagay naman dito, so yan, take note, may washer ito sa bandang ilalim ah. So yan. May washer ito dito. So yan, dapat yung roller nasa bandang ilalim. So yan. So ito namang spring ganyan. So yan. Take note. O yan ang kanyang pagkaplastada. So dapat din sa paglagay ay maglalaro po ito. So yan, ilagay mo natin. Kasi maraming nalilito dito. Minsan ako ay nahirapan ako dito tuloy dito. Nung baguhan pa lang. So yan. Pag hindi ayan maglalaro ay hindi yan pwede. So dapat maglalaro ito. Ayan, higpitan natin. Dapat paghigpit tapos mahigpitan ay maglalaro siya. So ito. Huwag mag masyado igalaw ang kamera. So yan. Dapat ganyan, maglalaro siya. So try natin i-cambio. Try natin i-cambio. Lagyan natin ng kambya para lalong maintindihan. So yan, lagyan natin ng cambio. Layo muna ang kamera. Kunti. Yan, dito tayo. Dito tayo. Dito tayo. So yan. So lapit ang kamera konti. So yan is naka-primera yan. So yan, naka-primera. Pag hinawakan natin ang sabitan ng kadena, itong axle, yung sprocket, sinasabitan ng sprocket ay yan, hindi yan ma, ayan, dito, yan. Pag inikot natin sa bandang likod, naka-primera yon. So pag ikambya natin na isang, ano, one down, hindi na siya makambya. Kasi naka, ano na yan, naka-primera na yan. So pitik ng konti para malagay sa neutral dito. Yan. So neutral na yon. Yan, neutral na.
So, yan, neutral na. So, pag naka-neutral position, so one down. So, yan, one down. Yan, one down. So, yan. Pag down mo ng isa, so yan, nakapirmira siya. Tapos, ayan, segunda. Segunda, tapos, yan, kambya natin. Tapos, uh, ano, paangat naman. Yan. Yan, tresera. So, yan. Kwarta. So, hindi na siya matuloy kasi dito na. Yan. Yung kanang star. So, balik. Down. Yan. Tresera. Segunda. Primera. Pitik ng konti. Angat, neutral. So, yan lang po mga kagrasa. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana mayroon kayo natutunan sa mga video ko at makatulong ito. Thanks for watching. Greg Chan po mga kagrasa. Okay, saludo ko sa inyo.